Yun guys, what's up? At magandang hapon sa inyo. Ngayon guys ay nag-uula tayo kay Poging Castor. Yan na yun si Poging Castor. Grabe guys, napakahirap na ngayon dito ng damo sa amin dahil tagal na ng init kaya nangangamatay na yung mga damo. Tapos ang daming panghayop dito sa amin. Kaya si Castor ay nangangayayat, wala na halos makain. Ito si Castor guys. Yan guys, na si Poging Castor. Gustong maggulong. Yan. Magugulong. Nasa ilalim siya ng kawayanan. Medyo maganda-ganda pa yung damo. Medyo berde-berde pa. Pero ayaw niya mangain. Yan guys, tamo yung mga damo. Oh. Tuyong-tuyo na. Sobrang santing ng init. Ngayon guys ay mag-alas 5 na pero sobrang init pa din oh. Nasa malilom lang tayo. Andito guys yung ating baka. Ayan guys, ula natin yung aking baka. Tapos paiinumin natin. Diyan na si Castor, okay na yun dyan. Ayan guys, nari yung aking mama isang baka na. Isa na guys ang baka ko. Pero ito yung sarili ko guys. Ito guys ay buntis 5 months. Ito guys ay napakabait. Papainumin natin siya. Napakabait na rin guys. Ayan guys. May konting tubig pa dito. Yan. Putol-putol na guys dito ang mga tubig sa amin. Wala na kami mapagpainuman ng hayop at mapagpaliguan. Yan, uhaw na uhaw guys oh. Sobrang init ba naman maghapon. <clears throat> Yan guys, dito na natin siya inilagay. Medyo maganda-ganda panda mo. Ang baka naman guys ay nakain ng dahon, punong dahon. Yan. Yan guys. Yan guys ay nanggagaling ay doon sa loob, sa taas, sa balong. Pinakang istakan niya lang yung hukay na yan. <clears throat> Yan. Doon tayo nagpainom kanina sa baba.
Yan guys, nakakauhaw kaya iinom tayo dito sa bukal namin. Yan guys, tabi po. Ito guys ay bukal. Nandito guys, kumakati kahit anong init. Sarap ng tubig. Ayan guys, nandito tayo sa ilog namin. Ngayon guys, yung ilog namin ay putol-putol na ang tubig. Ayan o. Yan guys, ito yung dati kong paliguan kay Puging Castor. Ngayon guys ay sobrang dumi na. Yan guys ay gawa ng layak kaya maitim. Ito guys ay hindi na naagos. Tabi po. <clears throat> Kaya guys, oh. Hindi na naagos ang ilog. Ayan. Ito nyo guys yung ilog dati. Tuyot na. Kaya hirap na hirap kami ngayon dito sa tubig. Saka sa pakain sa mga hayop namin. Sana ay wag na magtagal yung init. <clears throat> Dahil pagka tumagal pa ng isang buwan yung init, baka maraming mamatay sa uhaw. Ito nyo yung ilog, oh. <laughs> Parang karsada na yung ilog. Yan dito may tubig pa. Malalim-lalim pa. Pinagbubuhanginan niya dati. Yan. Pwede pa dito magpaligo ng kabayo guys. Medyo malinaw-linaw pa. Paano guys? Thank you. Bye-bye.